Let us sing, Come Holy Spirit.
Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Let's sing.
You're the guidance in our daily life, our comforter, our sanctifier. We praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. My dear brothers and sisters in Christ, let's open our lips and say hallelujah to the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Diyos, at sa Espiritu Santo. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Amang Yahweh Elshadai, Ikaw ang Diyos ng aming buhay at ng aming kinabubuhay. Diyos na mapagpala at mapaghimala. Ang Diyos ng aming lakas at ng aming sandigan. Ang Diyos ng aming mga ninuno ni Abraham, Jacob at Isaac. At higit sa lahat, ang Diyos na aming sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Dakilang Diyos, Amang Yahweh Elshadai, tunay po na napakabuti mo sa aming buhay. Tunay na hindi mo kami pinabayaan. Tunay po, O Diyos, na ang gawain mong ito ay tinatag mo para sa iyong mga anak na nanghihina, umaasa sa iyo, Diyos. Kaya Lord, sa mga oras na ito, pinapasalamatan ka namin sa iyong dakila mong pag-ibig sa bawat isa sa amin. Salamat po, Diyos, sa araw na ito ay iyong banal na gawain ay nakarating sa ika-31 anibersaryo, O Lord, sa araw na ito. Salamat po, Diyos, sa iyong mga pagpapala at himala na patuloy mong ipinaranas sa amin, lalo higit sa iyong mga lingkod. Kaya Lord God, sa araw na ito, ang kahilingan namin na ibuhos mo sa lugar na ito ang iyong banal na Espiritu Santo. Espiritu ng kababaang loob, Espiritu ng pag-asa, Espiritu ng pag-ibig sa bawat isa sa amin. Lord God, alam po namin, kami po'y kumakapit sa iyong mga pangako, sapagkat naniniwala kami na ang pangako mo ay hindi nababago. Kaya naman po, Ama, sa araw na ito, itinataas namin na nawa, Lord God, pagpapalain mo ang iyong banal na anibersaryo sa mga oras na ito, mula umpisa hanggang sa pagtatapos, Lord. Ang mga lingkod mo nagsusumikap na mapagtagumpayan ang iyong anibersaryo sa hapon ito ay patuloy mong pagpapalain.
Lahat ng aming mga pangangailangan sa hapong ito para sa ikatagumpay ng iyong banal na gawain ay patuloy namin itinataas sa iyo at aming kahilingan ay pagpalain lahat-lahat ng aming mga kahilingan sa hapong ito. Lord God, higit sa lahat, pagpapalain mo ang lingkod mo na gagamitin mo sa hapong ito na maghayag ng iyong mabuting balita. Daluyan mo ng iyong himala, pagpapala, kababalaghan at himala, at nang sa ganun, sa kanya dumadaloy, dumadaloy sa kanya ang aming kalakasan, ang aming pag-asa kung lulupaypay, O Lord, ang aming mga kahilingan sa iyo, Diyos.
Amen, Lord.
At kami nanghihina, O Diyos, makamtan namin ang kalakasan sapagkat sa iyo kami umaasa, sa iyong mabuting balita, kung saan naroon ang lihim at hiwaga ng iyong mabuting balita. Lord God, ang lingkod mo, itago mo nawa siya sa likod mo, at nang sa ganon, ang makita namin sa kanyang katauhan ay ikaw lamang. At sundan mo ang kanyang mga tinig, O Diyos, at nang sa ganon, ang tinig mo lamang ang aming maririnig sa hapong ito. Lord God, use her mightily, boldly, anointedly, and the power and strength that is from you, O Lord, na sa pagtayo niya sa banal na pulpito, O Diyos, magkaroon siya ng kalakasan at buong tapang na ihayag ang iyong mabuting balita sa hapong ito. Lord God, ang samot dalangin namin sa araw na ito, Lord God, ay muli namin inangkin na 100% in one na mananagumpay ang iyong banal na anibersaryo at ang sugo mo sa hapong ito. At muli namin inangkin na sa pangalan ni Jesus ay iyo nang tinugon ang aming mga kahilingan. Kaya't ibabalik namin sa iyo, Ama, ang isang mataas na papuri, pagsamba sa iyong kadakilaan noon, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan mo, Ama, sa Anak, sa Diyos, at sa Espiritu Santo. Amen.
Amen! Purihin po natin ang ating Diyos na buhay! Ang ganda na lang po ba yan? Wala na wala na ba yan? Ang ganda na lang po! Ang ganda na lang ang deserve ng ating Panginoon! Muli po, mapagpalang hapon sa ating lahat. Happy 31st anniversary po sa ating lahat. Amen!
Bago po tayo magsiupo, i-welcome muna po natin ang ating pinakamahalagang bisita, ang Holy Spirit. Amen! Tatlong beses po bago po tayo umupo. Sabihin po natin, may kasamang tuko po, ano po? Tatlong beses, welcome Holy Spirit. Okay po? Masunurin naman tayo, di po ba? One, two, three! Welcome, Holy Spirit! Welcome, Holy Spirit! Welcome, Holy Spirit! Papurihan po muna natin lahat ang ating Panginoon habang nagsisiupo na po tayong lahat. At syempre, kasama po ng pag-welcome natin, Sister Terry, i-welcome po natin ang ating mga bisita na nanggaling pa sa napakalalayong lugar. Amen!